Lahat po ng mga coaches, mga magulang, at siyempre sa lahat ng mga players na talagang ibinigay po ang kanila pong husay at galing hanggang sa kaduluduluhan. Umabot pa po tayo ng third regu. Wala pong gustong bumitaw. Pero sadya po talagang iisa lamang ang mananatiling kampiyon. At congratulations po sa lahat po ng nagwagi sa ating pong elementary boys, secondary girls, at secondary boys event and Best Regu tournament. Ang lahat po ng pamunuan ng Mariano Marcos State University at sa lahat po ng mga gwardiya na nagpapanatili po ng kaayusan din po ng ating venue at sa lahat-lahat po na wala pong sawang tumulong at sumuporta sa Sepak Takraw Tournament ngayong